Taizen George, bro, para sa'yo, tama ba na pinapabaril ang mga gamit? Excuse me. Okay. Ito ay medyo maselan na topic, no? Maselan na topic ito kasi alam naman natin na may mga kaibigan or kakilala tayo or mga sikat na manggagamot na nagpapabaril sa kanilang mga gamit. No? Siguro ganito ang sasagot ko, no? Para hindi tayo makapanakit ng kapwa or <laughs> ano ba, no? <clears throat> Para sa akin, no, para sa opinion ko lang, sariling opinion ko lamang ito. Tama ba na pinapabaril ang mga gamit? Sa antingan kasi, no, kasi may mga kaibigan talaga ako na pinapabaril talaga yung mga anting-anting nila. So, sa kanila yun eh. Ibig sabihin, what I mean, yun ang paniniwala nila, no? Wag na tayong makialam sa kanila. Yun ang paniniwala nila. Ang dahilan kasi nun ganito. <clears throat> Kahit ako man, ay dumaan din ako dyan. No, honestly, yes. Pinasubok ko rin yung mga gamit ko, no? Bago ko ipapalimos, pinasubok ko muna yan yung mga kasa na sinasabi. At napatunayan ko naman na effective. Walang masama kung minsanan lang. Masama kapag ka ang purpose ng ipapabaril mo is yung para magmayabang talaga sa tao at ulit-ulitin mo pa, no? Kaya nga, kung napapanood niyo mga testingan, isang beses o dalawang beses lang, tama na. Kasi para hindi daw magalit or magtampo yung gabay mo, no? Ang purpose kasi nun nila is, ang paniniwala kasi nila ng mga kapatid nating antingero ay para masiguro yung kaligtasan nila na yung dala-dala mong gamit ay tunay, no? Hindi yung palamuti lamang sa katawan mo. Kaya pinapasubok nila. Ang katanungan kasi dyan is, magkakasala ba yung tao kapag ginawa niya ito? Depende. No? Depende lahat eh. Depende. Kapag halimbawa ito. Halimbawa itong medalyon ko na iniingat-ingatan ko ay isinabak ko lang sa testingan nang walang pahintulot sa Diyos o hindi ako humingi ng pahintulot. Kumbaga, out of curiosity or out of, ano lang oh, out of yung kaligayahan lang, no? Gusto ko lang, no? Inilapag ko lang ganyan. Sabi ko, barilin mo yan. O, parang ganon. Siyempre, magkakasala talaga ako kasi walang respeto yon. No? Kasi nga, may espiritu naman ito. Kasi nga, dumadaan ito sa konsagra, sa dasal. So, ang kailangan talaga ay marunong tayong humingi ng respeto. I mean, ng permiso, respeto ng permiso sa Diyos. Kasi yung mga kakilala ko, mga nagte-testing ng gamit, yun talaga ang ginagawa. Hindi basta-basta nilalapag lamang yung gamit, no? Kung may makita man kayo na may ganon, edi sa kanila din yun na nilalapag lang agad, walang permiso-permiso, barilin lang agad. Eh sa kanila yun, edi kung magkasala man sila, edi sila na, no? Wala na tayong pakialam doon. No, pero yung kakilala ko na kaibigan ko na ang pamamaraan nila ng pagte-testing ay humihingi muna ng pahintulot sa itaas na pwede bang i-testing ang gamit. No, halimbawa, natapos niya yung pagdedebosyon niya or bagong kasa niya ito para malaman niya kung tama yung pagkasa niya sa bao niya or sa garapa niya or sa kung ano mang anting-anting na ginawa niya pang depensa, edi pagkatapos niyang konsagrahan, hihingi siya ng permiso sa Diyos at ipasubok niya ito. Pero one time lang, one time or twice lang, hindi niya na uulitin ito. Pag napatunayan niya na buhay ito at totoong hindi pumuputok yung baril, therefore, hindi niya na ito uulitin at magpapasalamat sa Diyos. So, ganun yon. Pero pag ikaw ay out of curiosity lang, no, gusto mo lang ipakita na, or gusto mo lang itawag nito, pagtawanan yung mga antingero. Halimbawa, mayroon kasi mga ganun din eh, yung mga bashers na mga antingero, no? Yung bibili ng gamit, tapos ang purpose pala nun is ipapahiya yung antingerong yon or yung manggagamot na yon, no? Ang purpose nila, bibili sila ng gamit, tapos pag nasa kanila na, babarilin nila agad, walang pahintulot-pahintulot. Hindi nila sasabihin sa may-ari or sa pinanggalingan at hindi din sila hihingi ng permiso sa Diyos. Ang purpose lang talaga nila is ipahiya lang yung antingero. Siyempre, pag nilapag nila agad, babarilin nila yon, mabubutas, yun, magpupost sila at magpaparinig, ito ganyan, ganito, ganyan. So, walang bisa, no? Kasi wala naman talaga sa wastong pamamaraan yung pagtesting nila. Kaya kailangan matuto tayong rumespeto, no? At humingi ng permiso. So yun, naway nasagot kita. At pasintabi lang po sa mga kapwa nating antingero dyan, no? Ito ay sariling opinion ko lamang at base sa aking sariling unawa sa mga ganitong bagay. Pero wala naman akong sinabing masama, no? Tinuturo ko pa nga kung may mga gustong mag-testing ng gamit, eh huwag talagang kalimutan ang humingi ng permiso sa itaas, no? Once or twice lang okay na, huwag na iparami pa kasi magtatampo yung gabay or magkakasala na tayo sa Diyos. Alright?